So yun nga idol, natanong mo kung nagpa-remap ba ako na nagpalit ako ng pipe. Actually, hindi ako nagpa-remap. Ni-reset ko lang ang ECU, so ganito lang siya kadali. Ah, diba? Pagdidikitin mo lang yung brown at green na wire. Nagsisiris natin siya. So ayan, papakita ko sa inyo o gumamit kami ng wire para mapagdikit sila kasi napakaliit ng butas. Diba? Remind ko lang pala ha, kailangan bugbog yung makina niyo pa magpapalit kayo ng pipe at least sabi ng iba 10,000 to 20,000 mileage daw. So ayan, makikita nyo yung green tsaka brown na linya. Pagdidikitin lang natin, ayan ha, okay, malilito. So, ganito nga ang ginawa namin. Ah, diba gumagawa kami ng wire na nakakasya sa kanya. So ayan na, nakaready na ang wire natin. Diba? Pagpasok mo yan, eh, ganyan lang. So, ayun na, napasok na namin idol ang wire. Ayan, ganyan. Diba? Pagkagawa mo niya, na series mo siya, eh, i-start mo lang siya ha, pero hindi mo bubuksan makina. Start mo lang. Yup. Pag start mo, kailangan magbilis ang check engine ng mabilis. So, ayan ha, tignan mo. Okay, game. Oh, ayan. Oh, piya. Yan, ganyan dapat ang mangyari sa kanya ha. Once na nag-blink siya na matay na, patay niya na yung makina. At goods na yun, tanggalin niya na. Na-reset na ang ECU nun. So, ayun. Ganun lang ang gagawin, idol. Tas ayun nga, diba? Sabi niya, linisin niya raw kasi sobrang dumi raw. Ganun lang, idol, oh. Kung mapapansin niyo, 19,000 na mileage ko. So, ganun dapat para hindi mahirapan ang makina mo. Malaki kasi ang elbow ng pipe natin. So, ayun lang, idol. Ha!